Samantala, nasa Cagayan Valley Medical Center na ang isang backrider matapos masangkot sa aksidente noong November 2 nang mabangga ng isang pick-up ang sinasakyan nilang motorsiklo sa lungsod ng Tuguegarao. Batay sa investigasyon ng Tuguegarao City Police Station, nabangga ng pick-up ang sinusundan nitong motorsiklo na tumilapon at bumangga pa sa isa pang sasakyan sa unahan. Dahil dito, nagtamo ng pinsala sa katawan ng dalawang sakay ng motorsiklo na kaagad dinala sa pagamutan. Ayon sa ulat, nakalabas na ng ospital ang driver ng motorsiklo habang patuloy namang inoobserbahan ang kanyang backrider dahil sa tinamong seryosong pinsala. Sa panig naman ng driver ng pickup, sinabi nitong hindi niya umano napansin ang motorsiklo sa kanyang harapan. Subalit ayon kay Police Captain Rosemary Tagyam, Information Officer ng Tuguegarao Police Station, lumabas sa investigasyon na nasa ilalim ng impluwensya ng alak ang nasabing driver nang mangyari ang insidente. Dagdag pa ng ilang saksi, mabilis umano ang pagpapatakbo ng pickup bago ito bumangga sa motorsiklo. Sa ngayon, nasa kustodiya na or kustodiya pa ng pulisya ang sasakyan habang nagpapatuloy ang investigasyon sa insidente.
IFM News.